Guys! Hi, welcome back to my channel. Nandito ang aking baby sa labas. General cleaning po tayo. Yan po ay madudumi po lahat yan. Papalitan po natin ang beddings at magbabacuum tayo dito sa kwarto natin. Ayan, magulo ang kwarto natin ngayon. I-rearrange ko po yung bed. Lahat-lahat na po guys. Tapos yung mga damit, mga gamit. Today is Saturday. Ang dami kong gagawin. Ito po yung ating katulong sa paglilinis. Ang ating lumang vacuum. Ayan, magmamak, mag-rearrange ng mga damit guys. Tapos may kukunin pa ako cabinet doon sa baba. Ilipat ko dito sa taas. Ang dami kong gagawin. Whew, let's start guys kasi i-rearrange ko ang bed. Actually, yung bed na yan is magkadugtong yan. Pero mag-vacuum kasi ako doon sa gitna guys kasi maraming alikabok na pinapasok ni Gavin. So, ayan. Guys, dito muna nilagay ko yung bed ni Gavin for temporary lang. Try ko lang siyang i-separate. Napalitan ko na yung bagong laba, bagong laba. Ayan, dami pang kalat yan, mga damitan. I, ano ko pa yan, i-organize ko pa yan. Tapos yan, amis na amis si Gavin sa kulay gold na, na ano, anong tawag dito? Yung protector. Nabili ko naman, nabili ko lang to sa Ukay guys, pati yung beddings na white. Kasi maganda yung tela ng beddings. Cotton talaga siya na, as in mamahalin yung tela niya. So yan, hindi. After half hours, ay, grabe yung pagod ko kasi ang daming alikabok. Tinatry ko kasi magkadikit sana yung bed namin dito. So masyadong ano ba, masyadong masikip. So itry ko siyang i-separate dito sa kabila para masanay siya na mag-isa kasi hindi to makatulog pag wala ako guys. So mahirap. Tapos sanayin ko siya. Tapos marami akong ilalagay dito. Did you just put it down? Put it down. Ay, pagod na ako guys. Hindi pa ako nakapangalahati. Ang dami ko na namang labahan. Ay, ang dami ko pang i-organize na mga damit. Ayan oh. Kalat pa more. Basurahan oh. Yan, dami pang damit sa basket. Kasi yung damit namin hindi kasya sa lagayan dyan. So, magamit ako ng drawer. Diyan kasi yung damitan ni Gavin. Tapos damitan ko. Tapos dito naman yung damitan ni Mister. Sa kanya lang yan lahat at saka mga beddings. Ay, nako. Ang hirap maging mahirap. Char. Huh, grabing kalat. Tapos marami pa. Dito lang muna yung linisin ko ngayong araw. Tapos bukas na naman yung sa baba. Hi guys! Tapos na po ako maglinis sa kwarto guys. Ayan, nasiparate ko na yung ano, malinis na po ang bed natin.
Ayan. So, okay na yan. So, ngayon, nag-ano na lang ako. Nagre-ready ako guys. At suot ko yung t-shirt ng aking asawa guys na double X L. Ayan, o, kasi tumaba po ako guys. Tapos, partneran ko na lang din ng ano. Ayan, short pant. So, dito naman kasi guys, kahit marami po tayong ano, mga twenty-five cent, ganon. Marami tayong mga smile. Ah, pag hindi ka lang lumalapit sa mga Pilipino, walang mag-discriminate sa'yo, walang magsabi sa'yo na, uy, ang pangit ng legs mo, ang daming ano, ano, ganyan, ganyan. Walang magsabi dito sa inyo, sa'yo ng ganyan. Maliban lang kapag maka-meet ka ng mga Pinoy, yung makakita, makapag-meet ka ng mga Pilipino, kasi mga Pilipino talaga ay talagang feeling perfecto at saka mga judgmental. So, hindi pa ako naligo, kaya yung buhok ko, ganun ko siya tinatali kasi oily pa po siya. Hindi pa ako naligo, maya na ako maligo or bukas ng umaga. Nag-half bath lang po ako guys. Ang ingay ng cellphone mo, Gab. Si Gavin ready na rin. Malikabok kasi yung mukha ko, kaya Eskinol na lang ako ng Eskinol. Kasi mag, may lakad po kami, pupunta po ako ng city. May kukunin po ako doon sa bago kong kaibigan, na bagong-bago ko lang ng kaibigan, yung naggawa ng aking eyebrow. Kasi may, may in-order po akong C C T V na, na dumating na. Nag-order po muna ako ng isa guys, para sa sala lang muna, sa entrance. Ang importante kasi next time, kausapin ko naman siya, mag-order na naman tayo pag, pag makaluwag-luwag na naman ako. Mura lang man ang C C T V guys, hindi naman mahal, depende lang naman sa klase yung bibilhin mo. Pero dahil ang dami kong mga responsibilidad ngayon na kailangan kong unahin, mga priority guys ba, na kailangan kong uh, talagang i-priority ko muna yung mga ano ng mga ng ano ko, ng pamangkin ko. So kaya naman bilhin natin, pero try muna natin yung isa kung okay. Saka na tayo bibili ng pandagdag. So yan guys, so let's go baby. Baby, let's go. Let's go.
Mommy, mommy, I downloaded this game that you can dress up your alphabet words on your keyboard and also D I Y keyboard.
Ay, no need, no need. No need, no need. Okay, bye-bye na.
D I Y phone.
Lipstick muna pala ako sandali. Kahit hindi tayo nakaligo, importante, may pink-pink naman yung lips natin. Magmamas ako kasi ang dami ko tagyawat. <laughs> Gab, get the mask now! Hurry up! Ah,
D I Y keyboard.
hurry up, hurry up. Na, get your mask. Faster, can we go na? You did not feel hot that?
Sino camera? Oh, sino camera? Hi guys.
Hi guys.
Feeling guwapo siya guys. Tinakpan talaga ng mami niya. Oh. Ah. Kasi hello guys. Let's go to get the car, the C C T V guys.
Hello guys. Um, where's the C C T V?
In the Gavin house there. Uh, Gavin shop, in the little Gavin shop.
Oh,
You can meet your friend. Oh.
again? Uh, <laughs> yes, yes.
Lipay kay bata guys, ay kay makalaag.
Guys, when my mom was trying to get his eyebrows, I just saw a little kid with the same name with me. He has the same name as me.
Okay lah, same same Gavin, right?
Yes, but he's younger than me.
Oh my God. Grabe na guys, hindi na talaga mabangbang yung pagkatambok ko guys. Uy, pati t-shirt ng asawa ko guys. Oh, sinusuot ko na talaga guys. Oh, ito yung ating O O T D for today. Naka-short lang kasi ang init. Kainit, ang init-init guys. Oh, yan lang tayo. Parang parang ang Wowlex naman char. Hindi naman, bahala na. Okay lang yan guys kasi wala namang mga ano dito masyado eh. At saka hindi naman kami magtagal. Pupunta lang po kami doon, magkuha ng C C T V tapos magbili ng pagkain tapos uuwi na kami. Ayan, hindi pa ako tapos maglinis actually dito guys. So diyan, okay na yan diyan yung mga dami kong mga gamit-gamit yan, mga mga kunting gamit guys. Dito sa sala makalat, hindi ko pakita sa inyo makalat. Ang dami ko pang labahan ng mga beddings, ganyan, at et cetera. Basta yun na yun. Woo! Sa Kiki Times Square, my baby boy is here. Hello. Maghanap muna kami ng makakain guys kasi gutom na gutom na kami. one o'clock plus na. Nandito kami sa banda ng Emago. So siguro doon na lang tayo sa Upper Star na. You want we eat in Upper Star? Okay lang. Because if Upper Star lang ang malapit, so punta na lang kami doon sa Upper Star guys. Kasi ano, gutom na gutom na. Ang tagal pa naman nila mag ano diyan, ma anong tawag doon?
Mom, I'm using my glasses.
Yeah. Papugi talagang binata ni Mami. Eh. Malamig lang doon guys kasi masarap. Ah, and there are so many people kasi. So many people kasi.
Yeah, I want to go here. To the star.
So many people lang. Dami sasakyan guys. Oh. Kaya delikado talaga. Wala, let's go.
And run for your life.
Run for your life. Thank you. <laughs> Pinanampak. <laughs> Ay, buti na lang sabihin akong driver. Ay, madam. <laughs> Have ka na karita. So, dito tayo guys. Punta tayo dito. Dito muna tayo. Wala kasi akong dalang tripod eh. Ayan, diyan muna tayo kakain. So, mag-order tayo dito guys. Kahit naka-short pan lang ako dito guys. Oh. Bahala kayo dyan. Uy. Boleh masuk ke sini?
Ada orang sana?
Ah? Okay.
Oh, there.
Kami mag-lunch sa... Ah, not that, not that. Here. So dito tayo guys, mag-order tayo dito guys. So kakain muna kami guys bago kami pupunta doon sa kaibigan.
Mommy, come here. Wow.
Ang ating lunch. So mahal-mahal ang ating lunch ngayon. Ito naman kay Gavin.
I already take some pictures.
Kaon tayo og langgam guys, tukmo.
My friends are gonna love this.
Mao ni siya tukmo guys, umahala man ani guys. Oy. Nakuratan ko sa presyo guys. Gamay man din kaayo, abi man ako dako guys. Oy. Naa siya lemon.
Mom, I need ketchup.
Mm.
Where's ketchup? I need ketchup, not chili. I need ketchup.
Yang tomato.
Tomato.
Ah. Lagyan natin siya ng
I love chili.
kaon tagkuan sus. Nakahinumdum ko aning tukmo guys ba sa Pinas. Kanang mamusil bitaw ang ako ang magulang mag, mga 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 magulang. Hala, tisyo man din ginabutang nila eh. Thank you. So kain na si Gavin. Si Gavin ayaw kumain ng kanin. So ako kakain ako ng kanin pero bibigyan ko din siya guys. Subuan ko siya. Ayan, kain muna tayo guys.
I already take a picture, Mom.
Uh, I don't think so.
Ang gulo ng sala guys, oh.
No. Okay, is there another?
Attention, you are under surveillance.
Rock down? What is up there?
Ang ingay kasi.
Again, where's where?
Stop, stop. Where's the remote?
There's one right there, and there's one right below me. Man, bro, I could jump like this.
Yan, maingay. Ang ingay guys.
Invisible glow in the dark. Invisible ghost or the last.
Okay, ganun yan siya.
That's a different one. No, this was the last one on this one, dude. In the morning.
Sala.
Yeah. Guys, stay out of law school. Take to the left again. It's gotta be.